So guys, magandang umaga sa ating lahat. Andito nga pala ako sa aming front yard. Ayan. So, kung nakikita nyo guys, yung damong yan is Bermuda grass. Ayan. Sobrang kapal niya na, oh. May mga part na makakapal at may part na may agwat. So, ibig sabihin, sa part na yan ay mainit or dyan yung part na naiinitan sila or kulang sa tubig. So, yun. Yun, wala pa akong design dito sa aming front yard. Ngayon, may nakaabang ditong palmera, dalawang palmera. Yan, ilalagay ko siya sa magandang paso. Tapos, yun is, sabi nilang yayamanin ay, ano bang tawag dito? African, variegated African talisay. Ayan, nilagay ko siya sa gilid para yung shaded niya pag lumaki siya dito sa part na to. Ayan. Dalawa po yan. Dalawa po yan. Yan yung isa. Ayan. Dito din siya sa part na to para yung shaded niya. Kasi actually guys, yung init dito ngayong umaga is sa likod ng bahay namin. Kasi itong kinakaupuan ko is harap. Pagdating ng alauna or alas dos, 2 to 4 is andito na yung araw. Andyan na yung araw. Yan. Kaya nagtanim ako ng variegated talisay doon, tapos doon. Para yung shaded niya matakpan dito sa part na to. Kasi yung araw po is tutok na tutok po dito sa harap ng bahay namin. Sa ngayon, pinag-iisipan ko pa kung anong maganda dito, kung maglalagay nga ba ako ng canopy, na malaking canopy dito. Ayan. Kasi sa ngayon, nag-ipon pa ng budget. Siguro palalagyan ko dito ng canopy dito para may bubong siya. Or kaya, kung alam niyo yung bougainvillea. Yung bougainvillea, di ba pag isang puno ng bougainvillea, dumadami siya. Nag-i-scatter siya sa ano, pag nilagyan mo ng sa ibabaw. Ayan guys.
So ngayon wala pang tanim yung aking plant box. Yan. Yun ang aking yucca. Kaso mukhang mamamatay na po siya. Yan. So, maganda. Yan, dito po is maglalagay po ako ng garden. Yung outdoor, mga outdoor chair, outdoor table, tapos may umbrella, beach. Yan. Simplihan lang natin yung ating front yard. Yan. So guys, maraming maraming salamat sa inyo sa mga nanonood ng aking mga video. And itong video na to is pang sarili lang naman lamang po. At maraming maraming salamat. God bless po sa inyo.